So ayan, good morning! Good morning mga kasari! So ngayong araw na to ay naisipan kong i-check ang mga gamit ni Patch. Actually sa mga gamot niya ito dati. So i-check natin. So ito meron siya dito yung aloe extract. Nagamit niya ito dati nung merong sugat yung paa niya. Tapos ito naman yung kanyang dextrose powder. Ang laki niyan. Tapos meron pa siya dito maliit. Ito yung Beldox na gamot. Na gamot niya ito guys noong nagkaroon siya ng heartworm. Tapos ito yung mga vitamins niya na hindi ko nagagamit sa kanya ngayon. Tapos meron pa siyang, hindi ko matandaan kung bakit meron siya nito eh, na hindi din naman namin nagamit din. So ayan, ito pala yung dog food niya. Ganito ang brand ng kanyang dog food. Simula nung baby siya, si Pats nandito sa amin, 2 months pa lang siya noon. So nag-start kami sa Zenith na puppy. Ngayon adult na ang gamit niya. So ganyan, si Pats ay mag 3 years old na sa 31. So Zenith pa din ang gamit namin. So ito yung mga, dito ako naghihinayang kasi nung nagkaroon siya ng heartworm, ano, na parang namili ng namili ng gamot yung anak ko, yung anak ko na may-ari kay Patch. So ito, tignan nyo guys, oh, 850, imagine mo yan. 850 yung Healthy Heart niya na, actually ito multivitamins ito para sa kanyang heart. Kasi nga tulad ng sinabi ko kanina, si Patch dati nagkaroon siya ng heartworm. Saan ba niya nakuha yung heartworm? Actually kinagat lang siya ng lamok. Doon siya nag-start. So eto, nagkaroon siya nito. Ay ito yung kanyang multivitamins. Dalawa kasi ito yung binili niya dati. So yung isa naubos naman namin. So ito, hindi ito nabuksan. So hindi ko na rin na-update. Nawala na sa isip ko sa sobrang busy ko. So expired na to. Sayang, di ba? 850. So nagkaroon siya ng mga, pagkatapos siya magkaroon ng heartworm, nagkaroon siya ng, alam mo yun yung parang kati-kati, nagkaroon siya ng mga parang bukol-bukol sa, ano, sa katawan. Kasi lagi ko siyang pinapakain dati ng chicken kasi nga di ba naging favorite niya yung chicken. So nagkaroon siya ng mga butlig-butlig. So pinainom namin ito. Actually nabuksan ko naman din ito. Yan nga, naglagay pa nga ako ng instruction eh kung paano niya. Ayan oh, imagine mo no, July 1, 2022. Eh ano na ngayon, 2024 na, di ba? So ang tagal na nito. Hindi namin ito itinuloy na ipinainom sa kanya. Hindi namin siya pinainom. So nabawasan lang ng parang isang kutsara lang yata yon. Parang isang inuman lang niya. Tapos hindi namin itinuloy. Tapos ganito din dito sa amoxicillin niya. Kasabay yan eh. Magkasabay yan sila. Ito oh, 2 times a day. Yan, ganyan. Na-expired na lang din. Nabuksan ko din ito. Isang beses lang din niyang ininom. Actually magkasabay yung dalawa na yan dati. Kaya namin siya itinigil kasi binigyan kami ng recommendation kasi nga gusto ko, ano, yung parang mga herbal-herbal lang sana ang gagamitin niya. Para hindi masanay yung katawan niya ng antibiotic noon. So, ito yung binili namin, tawa-tawa. Nabili ko ito sa isang drugstore. Nakaubos din siya ng isang ganito. Bali, pangalawang bottle ito, guys. Then, Na-expired na nga din ito. Pangalawang bote niya ito. Ito yung ganito yung itsura niya. Yan, tawa-tawa. Ganyan guys. Kasi kaya namin naman ito itinigil na nung pina-check ulit namin yung dugo ni Patch. Kasi nga 'di ba katulad ng sinabi ko, nagkaroon siya ng heartworm. Eh naging okay naman na siya, naging clear na. So nanghingi din kami ng advice sa kanyang vet noon kung okay lang na itigil na din namin ito. Kasi meron akong pinapainom sa kanya na ano, yung LCBit. Yun, multivitamins niya na LCBit. At saka yung kanyang Coach Shine. So tinigil. So ayan, nasayang. Actually, hindi lang ito yung first time na magtatapon ako ng mga gamot niya. Kasi dati, si ate, di ba nga, mahilig siya sa ano, pagka dadalhin si Pat sa kanyang vet, mahilig siya magbibili ng mga, parang ano, nagpapanik siya na instead na isa lang bilhin niya, dalawa na para, kasi may budget siya, so dalawa na, baka next time wala na akong budget. Hindi niya na-realize niya, baka hindi maubos ni Patch o baka maging okay siya after maubos niya isang bottle, ganun. Then, hindi na magagamit yung isa. So, ganun ang nangyayari. Kaya ang dami kong naitapon na gamot. So, imagine mo kung magkano ito, no, nasayang. So, din yan, tatabi ko na yan. So, dito naman tayo sa kanyang mga gamit. Isang box. Ito. Yan, ang dami kong syringe dito. Kasi nga, may ugali yan si Pats na hindi umiinom ng tubig. Tsaka yung mga gamot niya dati na kailangan kong ipainom na ganyan. So, nakakabili ako ng mga ganyan. Hindi ko din itinatapon. Yung mga nasira na, yun yung mga naitapon. Tapos ito, meron siyang ganito, na minsan hindi din naman namin ito nagamit. Tapos ningat-ngat lang niya. So, hindi ko na rin itinapon. Itinabi ko lang siya dito sa kanyang lalagyan. Then, meron din siyang mga toothbrush dito. Yan, ningangat-ngat niya. So, meron siyang dalawang toothpaste. O, sino guys dyan yung walang toothpaste ng kanyang aso, kanyang alaga? O, yan, dalawa ito. Pwede niyong kunin ito dito yung isa. Kasi hindi siya mahilig mag-toothbrush. <laughs> Hindi siya mahilig mag-toothbrush. <laughs> So, ayan, ganyan. Meron din siya dito. Ha, ano ba ito? Heart Guard. O, hindi niya nga din ito nainom. Kailan expiration nito? O, expired na nung June 2024. So, itatapon na din natin ito. Alam ko parang 600 din ata yung bili namin dito dati. Kasi nga, di ba naging okay na si Pat? So, hindi na namin yan napainom pa. So, yan. May mga toothbrush siya dito. Ayan, oh. Dalawa. Tapos, ito, isang mahaba. Hindi ko tinatapon yung mga nangangatngat niya. Oh. Actually, nakakalimutan ko lang itong itapon. So, ngayon lang ulit ako nagkaroon ng time na kalkalin itong mga gamit niya. So, ganyan. So, ibalik na natin dito. Actually, ay, alam niyo, tignan niyo to. Dati kasi, itong cabinet na ito, ito, stand na yan. Lagayan to ng damit niya dito. Ayan, lagayan ng damit niya. So, dati, sabi ko sa kanya, saan damit mo? Get your tali, get your tali, di ba? Tapos, kuha ka damit. Kinukutkot niya to. Ayan, oh, may mga sign na nakutkot niya yan. Kasi hinihila niya to. Marunong siya magbukas nito eh. Actually, may video ako na binubuksan niya to kasi kukuha siya ng damit niya.
Yan, tapos ganyan siya. And then, nung one time na, di ba nga nung nagkaroon siya ng allergy, so sabi ng kanyang vet ay magpalit kami ng dog food niya, itry namin magpalit. Kasi baka sa dog food niya yon. So nagpalit kami, bumili kami nito. Actually, madami na naman siyang binili noon na dog food. Hindi ko alam kung ilang kilo pa ito. Ito. Oh, plinastic ko ng maayos para hindi siya sumingaw. Kasi ano to eh, per kilo yata to eh. O meron itong lalagyan na nung binuksan na namin, eh syempre sisingaw. So nag-decide ako na ilagay dito. Matagal na din ito guys, pero pagka nauubusan ng dog food si Pats, ay ito yung ginagamit ko sa kanya. Ano to, matigas kasi. So actually pala, hindi ko pala nakukwento sa inyo guys, si Patch until now, sinusubuan ko. Bakit ko siya sinusubuan, di ba? Kasi force feed ang ginagamit namin, force feed. Hindi siya kumakain na mag-isa kapag ka hindi niya gusto yung pagkain niya. Siyempre hindi siya yung masusunod kundi ako, kaya napipilitan akong subuan siya. So ang ginagawa namin, yung dog food niya, ginagawa ko, tinutubigan ko siya, and then kapag malambot na siya, saka ko siya ipapakain sa kanya. So ayan yung mga plato niya, dito din yung mga kutsara niya. Kaya meron siya mga kutsara. May mga kutsara siya, ayan oh. Ito, maliliit. Kasi ito yung ginagamit ko pagka pinapakain ko siya. Sinusubuan ko yan. Tapos ito yung plato niya nung baby pa siya. Actually dalawa to, isa na lang yung kinip ko. Ayan. Ito yung mga ginagamit ko minsan kapag ka, di ba yun yung pinakita ko na dog food niya ito. Mahirap siyang tunawin. So kaya kailangan meron siyang mga ano, parang baunan dito na may takip para matakpan yung dog food niya. So ito yung bago niyang mga kainan, dalawa nga ito. So kaya nandyan yan. So dito sa pinakaibabaw, so ito yung mga gamit niya, yung wet tissue niya, yung tissue niya. Kasi guys, pagka nagpupupo si Patch, ano, di ba marunong na nga siyang magpupo sa CR? Pagka napupupo siya. Ano yan eh, 2 years din siya bago natuto. Pagka iihi siya, tatakbo siya sa CR, tapos pag nagpupupo siya, tatakbo siya sa CR. So ang ginagawa ko, dinadakot ko siya ng tissue, tapos pina-flush ko sa CR. So ito, palagi kaming may wet tissue, hindi kami pwedeng maubusan. Ito yung gamit namin wet tissue sa kanya. So gamit ko ding tissue, ito, para pagka nabasa, madali lang siyang madurog. O kaya yung isa, yung kulay pink. So ito, ang dami niyang mga ano dito. Ito, Jar High, hindi niya talaga to favorite kahit kailan. So ang ginagawa ko, pagka naman walang-wala talaga siyang ano, treats, tapos gustong-gusto niya ng treats, ginugupit-gupit ko to ng maliliit para makain niya. So ito naman yung kanyang strawberry flavor na to. Actually ano, ito yun, may nabuksan ako dito. Ano siya, creamy. Ang effort nito kasi syempre gaganyanin mo yan, tas ang tagal-tagal, tagal-tagal ganyan. Ipapaubos ko pa yan kung gusto niyang ubusin. Minsan naman ayaw niya talaga. So meron din siya ditong Pau and Cakes, 299. Nabili namin to sa All Home. Pwede siyang gawaan ng cake or tinapay. Ito, i-bake mo lang. Tapos ito yung pinaka-powder niya. Pero ano to eh, all-purpose flour niya, ganun. Hindi ko nga alam kung pwede pa to. Ayan, vanilla flavor. So ito yung pinaka-favorite talaga niya na dog treats. Ito, hala, Pet Buddy, 214 na. The last time na ako bumili nito is 175. So tumaas na naman pala. So 5 piraso lang ito. Ano to, lollipop niya guys.
Ayan, ganito. Naku, adik na adik si Pats yan. Kumbaga parang tao, may favorite din siyang pagkain. So, ito yung pinaka-favorite niya, yung cheese na ganito, tsaka yung kulay pink. So, ito nga yung kanyang multivitamins, LC Vit. Ito hinahalo ko minsan sa kanyang pagkain. Tapos ito, yung binili ko, natuwa naman ako dito kasi sabi ko, oh, may chocolate na ano, pwede sa dog. So, bumili ako. Pagdating ko dito, ayaw din naman niyang kainin. Ayaw, as in kahit anong pilit ko talagang ayaw niya. So, plinastic ko nga para hindi siya sumingaw. Pero nabuksan ko na to. Ayan, kung sinong gusto guys, pwede niyo itong kunin dito. So, ayan, meron kami dito, pikoy. Ito, actually kay Kani to, sa aming lovebirds yan. And then, meron din laruan si Pats dito. Takot siya dito eh. Palitin na ng battery. Nabili namin to sa Baclaran, guys. Tapos, ano dito, gumagalaw-galaw yan, naglalakad yan. Galit na galit si Pats dyan. Eh, buti nga, ano na yan, nawala na din. Nawala na yung kanyang battery. Dito naman tayo sa kanyang mga toys. So, ito yung kanyang toys. Ito, binilhan siya nito. Akala mo bata din, no? Kung ano-anong binibili sa kanya. Binilhan siya nito. Ito yung ano, yung nagtitrending dati sa Facebook na, ayan, ang hirap niyang hawakan. Nilulubog siyang ganyan. Ayan, tapos, ano, ayan, ganyan siya. Ayan. Tapos, oh, ayun, di ba kusang tumatalon, tapos umiilaw. So, ayaw niya. Naiinis siya dyan. So, ito, ang dami niyang mga bola. Ito, bago lang din to. Hindi niya din to bet. Pero tumutunog to. Ayan. Ito dati. Tingnan mo, tumutunog din to. Oh, di ba? Chicken to. Tapos, ito yung kanyang suklay. Ito, nabili ko din ito. Ayan, oh, tingnan mo, kumakawag-kawag. Oh, ayan, ang cute, di ba? Ayan. Tapos, ito yung mga bola niya. Actually, guys, itong mga bola niya, ito to. Ayan, tignan nyo guys, tignan nyo. Ayun siya, oh, naglalakad, oh. Pumunta siya sa CR namin. Oh, ayan, ganyan siya, di ba? Oh, kita mo, habang nagdi-discuss ako ng aming ano eh, umalis siya sa harapan ko at pumunta nga siya dyan. O, tingnan mo kung paano. Ayan, ayaw niyang ano, malagyan ng ihi yung kanyang paa. So, ganun siya. Pagka naiihi siya, pupunta siya sa CR namin. Kaya kailangan yung CR, nakabukas palagi yung pintuan at saka dapat yung flooring niya, dapat laging tuyo. So, ito yung kanyang mga bola. Tapos, ayun yung pinaka-favorite niya eh. Ito, hinahanap talaga niya ito. Favorite niya ito na bola niya. Binilhan na namin siya ng bago. Pero ito pa din talaga yung hinahanap niya. Ayan, lahat yan gumagana. Dami niyang toys, di ba? Yan. So, yan ang mga laruan niya. Dati, meron naman, ito yung pinaka, alam mo, parang teddy bear. Friend niya dapat ito. Kasi nga, ano to eh, binigay ito sa akin ng coach namin ng Zumba. Na nanalo yung aso niya sa isang palaro yata. Tapos nagkaroon siya ng mga toys, tsaka treats. Binigyan si Pats ng treats, tsaka ito. Ano to, pandemic pa ito guys, binigay sa kanya. Ayaw niya. Ewan ko, takot. Alam mo kahit dog lang yan, si Patch, marunong siyang matakot. Nagugulat din kaya yan. Tsaka takot siya dito. Dati, naglalaro sila, kalaro niya to eh. Pero ngayon talaga ayaw niya. So naka, ano yan, nakatabi talaga yan. So ito naman yung kanyang damitan. So ito yung mga tali niya.
So, tingnan ninyo ang kanyang mga gamit. So, ito yung kanyang papers, mga vaccine card niya. Nandito, meron siyang towel. Isa, mga pinaglumaan naming towel ito, dalawa. Tapos ito yung pinaka sapin niya nung baby siya, nung bagong dating siya sa bahay. Nakatabi lang. Ito yung dala-dala niya na galing ito sa yung pinaka main owner ng aso namin, si Patch. Ito yung kanyang dala-dala. Tapos meron siyang bag. Nakatago din yung bag niya sa taas namin. So meron siyang mga panty dito. Ito. Pinapagamit ko itong panty na to kapag ka may period si Patch. O kaya kahit wala siyang period, pag gusto ko siyang suotan ng panty, ito yung mga panty niya. Nabili ko lang to sa Shopee. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan. Lima lang yung panty niya, guys. May mga panty siya dati, pero maliliit. Pinamigay ko na din yun. So, ito lang yung nakip ko na panty niya, 5 piraso. Na hanggang ngayon naman ay kasya pa din sa kanya. So, pagka may period nga siya, ito yung ginagamit ko sa kanya. Tapos, nilalabhan ko lang yan. Tapos, ito yung may binili sa kanya ng mga ate niya na damit sa SM. Hindi niya to kailanman na isuot. Kasi hindi kasya sa kanya. Kaya saan na ba yung panty niyan? Ito, ito. Yan, hindi magkasya sa kanya. So, kung kanino magkasya ito, guys, andito lang sa bahay. Kung gusto mo, pwede mo to kunin dito. Yan. Tapos, to may mga damit siya. To, binili ko to sa SM. Actually, ito buy one take one dati. Itong damit. Hindi ko na matandaan kung magkano. Basta buy one take one ito na nabili ko sa SM, sa pet shop. So, ito late, ito binili ko to nung last year lang. Ito. Parang jumpsuit tawag niya dito. Then, nung December nga, binilhan ko siya ng costume. Ito, yung may video siya eh. Suot-suot niya tong Santa Claus niya. Ito dito. Tapos, nung second birthday niya, binilhan siya ni ate ng damit. Ewan ko kung saan niya to nabili. Doon nila nalaman, nung suot-suot niya to na baby girl si Patch. Diba? Akala nyo kasi, porke tawag namin sa kanya Patch, eh, lalaki si Patch, no? Baby girl siya. Doon nila nalaman kasi pag nakatambay si Patch sa labas, sa may tindahan, suot-suot niya to. So, yun, sabi na, ah, baby girl pala siya. So, ganyan. Ito, may pampers pa siya dito. Sinusuotan lang namin si Patch ng pampers kapag ginagala namin sa mall na ayaw siyang papasukin. So, mayroon kaming pampers. Then ito, binili ko din to sa Shopee. Hindi pa to nagamit, pero hindi magkasya sa kanya. So, ito yung sa bag niya to eh. Yung bag niya actually nasa cabinet sa taas. So, ito may mga tali pa siya dito. Hindi niya na din to ginagamit. So, anong meron dito sa mga gamit ni Patch? Meron siya dito, ito. Pang ano to sa kuko, pagka kinukuhan siya, pinutulan ng kuko. Pang ano to eh, yung para hindi matalim yung kuko. So, ayan, ayaw niya kasi tumutunog yan, guys. Ito naman, puppy training. Di ko alam kung mali yung paggawa namin ng training-training dati kasi sabi, spray mo yan dun kung saan mo gusto para doon magpupo o mag-iihi. Pero never talaga siyang natuto. Kusa lang talaga siyang natuto na umihi sa CR at saka mag-poop doon. So, meron din siyang panlagay sa kanyang mga paa. Ito, pangpunas ito sa kanyang tenga, ear wipes, para iwas, ano yun, eh, ano ba to, pag basa-basa yung kanyang tenga, kailangan laging pinupunasan, pero naubos na. So, hindi ko din tinapon kasi may nabibiling refill. So, pwede kong ilagay dyan. Ito din, nilalagay ito sa kanyang tenga. Yan.
Ano natin. Mabango ito, pero ayaw niya din. So, ito yung sinasabi ko na ano, saan ba ito ginagamit? For all your pet needs, no pain, perfectly groomed. Yan. Hindi naman namin din ginagamit ito kasi hindi ko alam paano gamitin. Tsaka parang ayaw ni Patch. Tumutunog din kasi ito. So, ayun guys, ang mga gamit ng aming Dachshund. So, madami siyang ano. Then, nag-iipon din ako. Gusto kong bumili ng kanyang cabinet talaga, yung pwedeng ilagay, pagsama-samahin yung mga gamit niya, mga multivitamins niya, ganun. Tsaka yung mga ito, damit niya, kasi pakalat-kalat, diba? Nandito lang siya sa ilalim. So, mamaya ko na yan ililigpit ng maayos. So, ayan ang update ng aming little Dachshund. Si Patch, malapit na siyang mag 3 years old. Si Patch ay isang Dachshund. So, yun guys. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please like, comment, and share. Subscribe nyo din guys. And then, sa mga nanonood ng aking videos, huwag nyong mag-i-skip yung ads. Panoorin nyo yung ads para, kasi iyon yung sinasahod sa amin ni Lolo Whitey sa amin. So, ayun lang guys. And thank you everyone. At ingat po tayong lahat.